Ito na yung ginagawa ko. Ito yung blueberry. Ayan, kahit ganyan lang yung kakunti pag everyday mo ginagawa. Ano lang yan, one fourth cup. Okay na yon kasi everyday naman. At dinadagdagan ko yan ng ano, eto, yung kiwi. So ito, para hindi mo na ano, balatan, hiwain mo na lang sa gitna siya. Ayan. Tapos, saka mo sandukin ng kutsara. Ayan, ganyan lang. Mas ano, mas madali. Ayan. Ganyan lang yan. Kasi itong ano, kiwi, parang, di ba yung computer, pag nag, ano, nalulubat, o kaya nag, ano yan, naglo-loading lang siya lagi. Pag parang sira siya. Kailangan i-reboot, di ba? Ganun din itong kiwi. Parang ganun ang help na nagagawa niya sa ating gut, sa ating bituka. Kasi yung gut, yan ang ating, nandyan pala yung ating immune system na sinasabi natin, kailangan pala kasi ng immune system. Eto, isa to sa mga nagpapalakas ng ating immune system kasi inaayos niya ang ating mga bituka. Dati hindi ko nga naintindihan yung gut, yung immune system niya kung nasaan sa ating ano. Tapos, yan na lang muna. Tapos, ilalagay natin to. Kasi pag ito nasa gitna, kailangan nasa gitna to. Tatlong beses na siyang hinugasan, kaya hindi na kailangan na hugasan. Ayan. Mm. So, may gulay na, di ba? May gulay na ako. And then, ito naman, avocado. Yan. Dali lang. Avocado. Ano yan? Ah, good fat. Maganda din yan sa ano, kahit sa puso, nakakapagpababa ng ano, kolesterol. Kasi ang good fat, nakakapagpababa yan ng kolesterol. Kaya ako ngayon, wala nang ano, high blood. Dati dalawa ang gamot ko eh. Isang metoprolol, isang hydrochlorothiazide. Pero nung nagkakain na ako ng mga ganito, gumaling na yung aking ano, high blood. Pati yung ano, dati lagi akong sinisikmura. Ngayon wala na. At ito pa.
Hinahalo ko na din to kasi para hindi ako nahihirapan sa pag ano, lunok. Kasi dati, hindi ko talaga din kayang kumain ng mga uh, solid food. Mm, ayan. Ayan. Nahalo ko na yan dyan. Ayan. Okay na. Halo ko pa tong barley. Ayan. So, halo-halo. And then, lagyan natin ng saging. Pero pwede naman iba-iba ang ilagay. Pwede strawberry, pwede blackberry. Basta yung mga ano, healthy foods. Sige, ito naman po yung bayabas. Yan. Dahil malaki siya, so hinati na, kaunti lang yung ano, na nilagay kong bayabas. Yan. Kasi ito ay calcium, vitamin C, may protein din po ang bayabas. So, yan. Tapos, lagyan natin ng milk. Ito na yung pinakatubig niya. Napaka, uh, anong tawag yan? Nutritious. Ang ano talagang gagaling ka dito. Kung walang milk, pwede rin naman tubig lang. Pwede tubig. Kasi okay na yan. Pwede nido. Basta ano, kung wala, di tubig. Kung walang nido, tubig. Kung may nido naman, okay lang. Tutubigan na din lang kasi yung nido, ano yun eh, powder. So, ito. So, ito, iano na natin. I-blender na natin. Okay. So, it, medyo malaki tong blender na to. So, pang dalawang ano ko to, pang dalawang inom. Ayan. Dalawang inom ko ito. So, morning saka evening. Ito na yung pinakaano ko eh. Almusal. Tapos, sa hapunan, ito na rin. O, di ba matipid? Ayan.
Okay. Yan na. Yan na. So, so magiging dalawang baso ito. So, morning, ayan. Yan na ang pinaka-almusal ko. At ito naman pinakahapunan ko na yan. So, matipid lang. Isang giling lang para hindi matrabaho. Lalo na nung hindi ko pa talaga kaya. Sabi ko, isang giling lang. Kaya, bumili kami nitong malaki-laking blender. Kaya, ayun. Ito, inumin ko na to. At itong isa naman, para mamaya naman tong gabi. Okay. Drink na natin. <laughs> Mm, napakasarap. Ayan. Ah, sige. Ah, nung talagang hirap na hirap pa akong kumain, kaya maglagay ng pagkain sa aking bibig. Dahil ang dami kong, ano yun, ah, singaw, may mga sugat ako dito. So, hirap na hirap ako dati talaga. Kaya hindi ko rin kaya kumain ng mga solid food. So, ito talaga nakapagpa-survive sa akin. Smoothie. Saka sabaw. Ayan. Ang sarap-sarap po nito. Mmm. <laughs> Sarap. Ayan. Busog na busog ako. <laughs> Ayan. Kung mayroon po kayong tanong kung saan mabibili to, comment down below na lang po. At saka ito, comment down below na lang.